Everyone, palakpakan po natin ulit ang ating birthday celebrant, Sam S V Verzosa!
Salamat po. Sa lahat ng mga nandito, welcome po sa Dear S V!
Ina muna ako sa ating birthday celebrant unang-una. Akala mo ba, akala mo ba palalagpasin ko ang araw na to?
Grabe!
Akala mo ba palalagpasin ko ang araw na to? Siyempre hindi, malakas ka sa akin eh. Nagulat ka ba?
Ah, na-surprise mo na naman ako ah. Ang galing niyo talaga! Sinurprise kami lahat!
Yes, that's right. Ah, sinikreto talaga namin ng, ng production team ito para ma-surprise ka today. And, pero gusto ko malaman mo na hindi ko talaga palalagpasin. I wouldn't miss the chance na masaksihan ngayong araw na to ang napakalaki mong regalo para sa kanilang lahat! Napaka-special po ng araw na ito. Dahil ngayon po ang birthday celebration ng isa sa mga pinaka-generous na taong kilala ko. Actually, hindi isa sa mga, pero siya na po yata ang pinaka-generous na taong kilala.
At uh, ako'y nagsumikap para mapunta ho sa kinalalagyan ko ngayon. At sabi ko nga sa sarili ko, pag dumating yung pagkakataon na malagay ako sa posisyon na pwede akong tumulong, eh hindi na ako magdadalawang isip, kundi itutulong ko na yan at i-share ko sa mga kababayan ko. Po ang ibibigay natin. Alam niyo naman sa programa natin, di ba? Nagbibigay tayo ng mga tulong. Pero hindi lang panandaliang tulong, kundi pangmatagalang tulong. Tama na eh. Gusto ko ito pa rin lahat ng mga hinihingi niyo sa akin. Um, ipanalo natin ang kwento ng buhay ninyo.
So, gusto ko tandaan ninyo na tutulungan ko kayong tulungan ang mga sarili ninyo. Sagot ko po kayo! So, huwag na natin patagalin. Baba na po tayo at pumili na kayo ng mga regalo ninyo. Basta, ang gusto ko, lahat uuwing masaya ngayong araw. three, two, one, buksan niyo ang regalo! Wow! one hundred SioMaynila Mobile Franchise Business para sa lahat! Wow!
Pero seryoso ang karera yung P W D ng aking asawa, pero
Maraming salamat po sa inyo.